Mula dito sa bayan ng Kawit, Cavite. Welcome to La Carlota City! Woo! Yung train na yun, nakikita natin, oh. Antik na antik na talaga eh. So magkano kaya ito pag binenta ko kay Boss Toyo? Siguro magkano kaya ang bid nito ng una tsaka last price? Mahirapan si Boss Toyo dito. Ito yun mga katraga, ito yung mga classic dito. Yan. Yung mga ganyang truck na may karga na tubo. Ayan oh. Stick. Yon mga katraga. So bago natin ito umpisahan, gusto ko lang magpasalamat muna kay Ma'am Remia sa pagpapahiram sa akin ng bike. Kaya nakapunta ako dito sa iba't ibang mga magandang lugar dito sa La Carlota dahil nagpahiram po siya ng bike sa akin. Maraming salamat po, Ma'am Remia. Woo! Yon, bago natin umpisahan, short story muna tayo tungkol sa La Carlota City. Woo! Ang La Carlota City ay tinatawag din na Drum Beating City of Beauty, Music, and Dance. Dahil ito sa ginagawa nilang Pasalamat Festival tuwing ikaapat na linggo ng Enero. Taong 1871, ito ay kilala sa tawag na Simangkas, isang baryo sa ilalim ng jurisdiction sa kalapit na bayan ng San Enrique. June 19, 1965, sa bisa ng Republic Act 4585, naging opisyal na pangalan nito ang La Carlota at ito ay ganap na naging bayan. Ang lungsod ng La Carlota ay matatagpuan sa timog gitnang bahagi ng Negros Occidental. Ito ay nasa hangganan ng mga bayan kagaya ng Bago City sa Hilaga, Canlaon Volcano at Canlaon ng Negros Oriental sa Silangan, La Castellana sa Timog Silangan, Pontevedra sa Timog Kanluran at San Enrique naman sa Kanluran. Ang La Carlota City ay binubuo ng 14 na barangay. Ito ay ang mga sumusunod: Araal, Ayungon, Balabag, Batuan, Consuelo, Cubay, Hagimit, La Granja, Nagasi, Barangay 1, 2 at 3, San Miguel at Yubo.
Good morning mga katraga! So mula dito sa may barangay San Miguel sa La Carlota City, papasyal tayo ngayon sa kanilang pinakabayan. Let's go! Woo! Woo! Sa part na to, kaliwat kanan naman yung taniman ng tubo. Ayan oh, tubo. Tapos dito tubo rin. Tapos ito yung magandang overlooking na palusong. Ayos to, yan po. Wow! Look at that mga katraga. Woo! Lusong muna tayo. Let's go! Yan mga katraga, mula dun sa pinanggalingan natin, tamang free will lang tayo kasi palusong yung daanan. Woo! Tapos andito na tayo sa part na to. Yan. Ang ganda ng pagkadali nila ng mga eucalyptus. Ginawa nilang parang pine tree. Woo! Ito, wow, relaxing sa mata. Ang sarap ng view dito. Ito yung maganda na kapag galing ka sa trabaho tapos magbabakasyon ka muna sa mga ganitong lugar. Tapos ito yung mga madadaanan mo. Probinsyang probinsya. Ah, ang sarap ng amoy ng hangin. Yan oh, yan. Napalilibutan tayo kaliwat kanan ng mga eucalyptus na to na parang pine tree. Ang amoy Max, amoy Max Menthol. This time out is brought to you by Max Menthol. Hagod hanggang lalamunan. <laughs> Yan ang ganda oh. Yun oh. Yan, so may mag-overtake sa atin na tricycle. So hanggang dulo pa to mga katraga. So smooth music, pasok! Approaching, nandito na tayo sa may highway. Yung pakaliwa na to, ito yung papunta ng La Castellana. Ayan yung pakaliwa. So dito tayo pakanan kasi pupunta tayo sa mismong proper ng La Carlota City. Here we go! Uy, sa part na to mga katraga, makikita nyo, inaani na nila yung tubo. Ang tawag dito, dahil ngayon, Dahil sa panahon na to ay milling season. Ang tawag dito ay tapas. Ayan o. Yan yung mga tapasero kung tawagin dito sa Negros. Ayan. Hinahakot nila yung tubo doon, tapos ilalagay dito. Mamaya, ikakarga nila yan sa truck. Yan, saludo sa inyo mga idol. Ayan, hinahasa ni idol oh. Para malakas yung kanyang pangdigma mamaya. Ang gamit pala nila na yun, ang tawag dito sa amin ay ispading. Okay, yan yung ating dagdag kaalaman. Kung kanina nadaanan natin yung pagtatabas ng tubo or tapas, dito naman sa part na to, yan. Ito, tatanim naman sila ng tubo. Ang tawag dito ay tanom, kumbaga sa Ilonggo. Yan yung nasa ano nila, yung ginigitna nila, ang tawag dyan ay patdan. So binabalatan nila para maitanim nila yan ng paganyan. Ayan oh, yan yung format ng pagtanim nila. So mga katraga, naranasan ko rin yan from grade 6 ako hanggang 4th year high school. Napakahirap niyan. Kaya saludo po sa inyo mga katraga. Saludo po sa mga nagtatanim ng tubo. Woo! Nandito na tayo sa may National Highway ng La Carlota. Papunta to sa bayan. So sa part na to, ayan, makikita niyo po mga katraga, nagtatagpo yung makulimlim tsaka mainit. Sa pinanggalingan kasi natin kanina, medyo makulimlim po siya. Tapos yun oh, malapit na tayo sa part na mainit naman. So ayos. Ayos naman nung ganitong panahon dito kasi kahit sabihin mo medyo maiinit siya, yung ano ng hangin, yung simoy ng hangin, malamig pa rin. So yun, diretso tayo pa bayan mga katraga. Approaching Lopez La Carlota na tayo mga katraga. So andito na tayo sa kanilang bayan. Next stop, sa plaza naman tayo. Yon! So sabi ng signage, this way to City Plaza, 1 kilometer. Okay. Ito yun mga katraga. Ito yung mga classic dito. Yan. Yung mga ganyang truck na may karga na tubo. Ayan oh. Stick. Papadala yan sa may sentral. Doon yan gigilingin para maging asukal. Ito pa yun oh. Yan pa isa oh. Yan. Oh, natutuwa ako pag nakita ulit to eh, kasi ang huling nakita ko to, elementary o high school pa ako. Yan, ganyan ka ano siya. Oh. Natutuwa pa rin talaga ako kasi yan, astig. Yon mga katraga, yan oh, narating na natin yung plaza ng La Carlota City. Yan, may hashtag I love La Carlota. Woo! Yun mga katraga, ito yung nasa gitnang bahagi ng plaza ng La Carlota. So sa pinaka ginawa nilang sculpture na to, nandito na yung parang pinakakabuuan ng city, gaya ng Iron Dinosaur, yung drums na nagsisimbolo sa kanilang Pasalamat Festival, yung kalabaw, tapos yung parang pinaka-chimney, ito yung isang chimney ng ginagamit nila doon sa may, or yung isa sa kanilang beauty spot doon sa kanilang tourism. Then ito yung sa kabila sa may gilid na to, ito yung tubo na nagrepresent sa isa sa numero unong produkto nila dito sa bayan. May parating na apat na truck na may kargang tubo.
Woo! Ito yung mga classic dito sa bayan ng La Carlota. Actually, hindi lang naman ito sa bayan ng La Carlota, sa mostly na bayan sa Negros Occidental. Ayan, no, so ilan na yan? Tatlo, tapos meron pa pang-apat, tsaka ito yung panlima. Yan, dyan nanggagaling yung nilalagay nating asukal sa ating mga kape at iba pang mga minatamis. Yon, shout out sa inyo mga master! Yon, so medyo nagstay ako doon kanina saglit sa may bike shop kasi pinagawa ko yung kanyang preno. Kasi yung preno niya kanina hindi na kumakapit, pudpud na. Din yung pinaka-crank niya, yung pinaka-chain ring maluwag. So thank you sa bike shop na napagawan ko. Shout out sa inyo master, napakabait nung gumawa. Kalimutan ko yung name pero ito lang daw yung bike shop na yun sa La Carlota. So yun, thank you po, shout out. Yon mga katraga, halin to sa may plaza na mula doon sa may plaza. Dumiretso muna ako dito banda sa may parang, ito yung parang pinaka-baywalk doon nila eh. Ito. Yan yung baywalk style nila. Tapos pupuntahan ko kasi doon yung naka-display na Iron Dinosaur tsaka yung pangalan na La Carlota. Okay, diretso tayo doon mga katraga. Woo! Yun mga katraga, andito tayo sa may, ayun oh, sa may tren ng ano, ito yung magre-represent ng Central Azucarera, yung ng La Carlota City. Yan siya. Number 105. Ito yung train na yun, nakikita natin oh. Antik na antik na talaga eh. So magkano kaya ito pag binenta ko kay Boss Toyo?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Siguro magkano kaya ang bid nito ng una tsaka last price? Mahirapan si Boss Toyo dito. Tsaka mahirapan akong dalhin to kay Boss Toyo. Baka tutuyuin na ako nito sa eroplano o sa barko. Ayan oh, mga katraga, ang ganda. Yan. So hindi lang to basta ganito, yung history nito yung nire-represent niya, yung bayan ng La Carlota. Ayan. Central La Carlota. Ayan, nakalagay po. Tapos number 105, then La Carlota. Yun no, napaka ano niya, although talagang ayan na, may mga part na rin na medyo may kalawang na, pero at least yan, ayos siya. History. So ito yun mga katraga. Tapos sa part na yun, ayun yung pangalan ng La Carlota City. Then sa isang haba na yun, yun yung parang pinaka-baywalk nila. So ipapakita ko mamaya yun sa inyo mga katraga. So yun mga katraga, paalis na tayo dito sa may Iron Dinosaur. So papunta na tayo ngayon ulit sa bayan, then uuwi na tayo kasi medyo makulimlim na talaga. Pero dito sa part na to, yan, ito yung pangalan ng Welcome to La Carlota City. Tapos doon mamaya sa dulo, ito yun, ito yung parang pinaka-baywalk nila dito. Ayan oh, yan. Maraming mga nagmo-moment dyan. Sabi raw ng kakilala ko kanina, yan, dito maraming napasyal. Kasi ito, malapit to sa school. Ayun, may school dun banda sa dulo. Tapos ito yung mga estudyante or yung mga ibang gusto nila mag-relax dyan. Mahaba to eh. Hanggang dun to sa may ano, Hanggang doon tumalapit sa may bayan. So ito yun o, yan. Ito yung ano nila dito, pinakatambayan. Kasi chill ka lang dyan. Oy, gusto ko lang din pasalamatan pala si Kuya Kim San Luis, si Moto White, ang vlogger na walang load kaya hindi makapag-upload. <laughs> So yun. <laughs> Oh. Yun, ito yung classic dito mga katraga. Ayan. Ayan, yan yung classic dito, yung kalabaw hinihila yung tawag dyan ay karo. So yan yung kinakargahan ng tubo. Tapos dadalhin siya sa may bungad para at least makarga na siya sa truck. Kasi pag yung truck ang pumasok sa loob, may tendency siyang may stuck. So ang laking tulong yan dito sa mga idol natin na mga nagtatabas ng tubo. Yun, yan po yung karo at ang kalabaw. Saludo po mga idol. Yon, so kanina yung nakita nating kalabaw na may kasamang karo, o yung tawagin sa amin yun ay karo, pero sa Tagalog iba na yung karo eh. Pero dito yan siya, yan po yung silbi niya talaga kanina mga katraga. Yan o. Kung nakita nyo, kinakargahan ng mga idol natin na mga nagtatabas ng tubo yung karo, para at least yan yung dadalhin nila dito. Yan o. Pag nadala na nila dito para ikakarga yan ng truck dito malapit sa may highway. Yan ang purpose niyan, para hindi na kailangan ng truck pumunta doon kasi nga yung lupa doon is malambot. May tendency siyang madali doon. Kaya ganyang kahalaga ang karo at ang kalabaw sa mga katraga natin na nagtutubo. Yun! At yun na nga mga katraga. Woo! So natapos na po ang ating munting short ride mula sa bayan ng San Miguel hanggang dun sa papunta sa may pinaka city proper ng La Carlota. So ito yung dinadaanan natin. Ang ganda ng daanan nila oh. Oh, napakaluwag. Pwede ka mag flip top kahit sa gitna. Then yung sa dulo natin, kitang-kita mo yung ganda ng overlooking ng bundok. So sa mga taga La Carlota na mapanood tong video na to, <clears throat> napiyok pa. Comment na lang po kayo kung anong tawag dun sa bundok na yon kasi hindi ko po siya alam. Pasensya na po. Tapos ayan oh, nakikita nyo mga katraga. Yan yung tawag dito ay traktora. Tikas oh, may hinihila siya oh. Tapos meron sila ditong ito, parang solar power plant ito. Yan, ang haba niyan. Hanggang dun yan sa pinaka dun sa may kotse banda. Hanggang dun yan ang haba. Puro solar plant nila yan dito. Solar power plant pala nila. So, yun. Sana nag-enjoy kayo sa ating munting short ride. Tsaka sana nakatulong yung ating mga munting kaalaman. So, yun. Shout out sa inyo mga taga La Carlota. Woo! Yon mga katraga. So yung suot ko sa video na to ngayon, yung aming Traga Black 5 White Orange. Yan po. Yung nasa likod niya po ay Prove Them Wrong. Sa mga katraga natin na gusto mag-order, PM nyo lang po kami sa aming official Facebook page or pwede nyo kaming i-message through our official Facebook page din.
Pwede tayo mag-meet up along Cavite, Manila, Laguna. Then kapag medyo malayo na po, pwede natin ipapa-LBC sa inyo yung item. Dry fit na po siya. Ang printing na gamit natin is DTF printing na po, kaya heavy duty na po ang damit natin. Hindi na po siya basta-basta matutuklap. The best po siya, hindi lang sa pagbabike. Pwede siya pang exercise, pang running, pang gym, at kung ano-ano pang ibang outdoor activities na magustuhan nyo. Try nyo na po ang ating Traga Dry Fit Shirt. Murang-mura lang mga katraga. Woo!